Ito na mga boss. Lagyan na natin ng panara, tsaka ito, papasukan natin ng hangin. Tignan nyo ha. Oh, ayan. Ayun oh. <laughs> Oh, wala nang bara. Diba? Kita nyo naman, nagpa-function na lahat yung butas, nagpe-penetrate na yung hangin. So kapag nilagyan ng coolant yan, at the same time, maglalabasan na rin yan. Kumbaga, magtagusan na rin yung coolant niyan. So, lakas oh. Lakas ng buga, di ba? Ng hangin. Ibig sabihin, wala nang bara yung mga tubo niya. So, ganun lang. Nabomba na natin ang hangin. At ikakabit ko na yung tangke niyan para makuha na ng mekaniko. Okay? Ah, mga boss. Ayan, naikabit ko na yung tangke. Ayun. Ito yung kinabit natin. Ito yung upper tank. Uh, overflow pipe na yun. Ayan. So, tetestingin natin kung uh, naipit ba natin ng maayos o naibalik natin ng maayos yung pagkakaipit nito. Kasi kapag hindi, eh, magkakaroon ng leak yan dyan. Okay? So, testing natin <clears throat> para malaman natin kung okay ba. Yan. Ayan. Hahanginan ko na. Yun. May hangin na yan mga boss. Okay ah. Perfect ah. Salamat naman at hindi tayo pinahirapan. Kasi merong kabit ako na, siyempre hindi naman tayo perpektong tao rin, <laughs> di ba? Wala naman perpekto. Meron lang akong kabit na may butas pa rin. So, buti na lang ito, hindi. Ang hirap pa namang tanggalin nitong clip niya at saka ikabit kasi matigas. Makapal kasi yung pagka-aluminum niya eh, dahil nga sa truck to, kaya makapal yung aluminum na ginamit nila. Yan. So, okay naman. Awa ng Diyos. Teka, bobombahin natin ang hangin para lumabas kung may butas ba.
Yun, oh, ang lakas ng hangin, boss, pero walang butas. Binobomba ko ng hangin para magkaroon ng pressure yung loob na malakas. Kung sa ganun, kung may butas siya o mahina yung pagkakaano, lumabas, di ba? So, ibababad-babad ko ng konti para malaman natin kung may butas. Okay? Off ko muna yung video, mga boss, ha? Para hindi humaba masyado. Ayan, bababad-babad ko lang para sigurado. Hirap magpabalik-balik eh. Lalo na pag ikinabit na sa unit to, tapos madidetect na may butas, agoy. <laughs> Ang hirap baklasin yan sa unit. Lalo pa ngayon, tag-init dito sa Saudi. Nako, duguan yung mga mekaniko. O kami pala. Okay? Ah, perfect mga boss yung ating trabaho, <laughs> ating ginawa. At walang butas, sa awa ng Diyos, ano? Napansin ko na, oh, madumi pa rin, di ba? Yan yung mga kalawang na nasa loob ng tubo. Kasi hindi natin siya nasundot dahil sa liit ng tubo na meron siya. Yung pinakita ko kanina nung binuksan natin yan, di ba? Ang liit ng tubo niya. So ang gagawin ko dyan, yung huling part, lalagyan natin ng asido yan. Ito, nagtimpla na ako. Asido na yan. Tubig at saka yung ninety-nine percent na acid. Okay? Ah, pahihiga natin doon. Teka lang, dadalhin ko. So, ito na mga boss. Lalagyan na natin ng asido. Ayan, di ba? Ayan, tulay na. Lumalabas na rito yung asido. Since na maliit yung butas, kaya mabagal yung pag, ano, paglabas ng asido ron sa kabila. Eh, pero kapag nakakabit na yan, boss, sa unit, ano kasi yan eh, may water pump na, may water pump kasi yan, di ba? Yun ang sisip-sip sa coolant papunta sa uh, makina. Kaya malakas, ma- malakas at mabilis yung uh, transparent nung tubig niyan o water coolant sa loob ng radiator. So ayan, puno na. So ibababad ko lang ng ilang minuto yan kasi kakainin niya yung ano, yung aluminum. Ang nililinis lang naman natin dyan yung tangke at saka yung loob ng tubo. Okay, kukuha ko boss ng ano, ng uh, tubig na ilalagay natin dyan. Okay? Kailangan kasi mabanlawan ka agad din yan dahil para malinis ng fresh water yung loob ng tubo. Nang sa ganun hindi magkaroon ng corrosion yung loob ng tubo nito. Okay? Yung corrosion mga boss, yun yung uh, kalawang sa aluminum at saka sa tanso. Okay? Yun ang tawag doon ay corrosion. So kuha muna ako ng tubig. Nababad na natin ng five minutes. Di-drain na natin yan. Tatapon na natin yung asido. Tingnan nyo doon yung pipe na yan. So ayan oh. Kalawang yung lumalabas oh. Diba? Ibig sabihin, ah, nalinis na niya yung mga tubo. Okay? So, ganun yan mga boss. Tapos ngayon, lalagyan natin ng fresh water para luminis yung ano, yung tubo, hindi mababara ng tawag doon, matagal na asido. Yan. Yan, bababad natin uli yan. Tatlong palit mga boss, tatlong palit ang kailangan dyan. Check natin mga boss yung radiator na ginawa natin na pang Mercedes Actros na modelo. Andito eh. Kinuha na kasi kanina. Hindi ko na na-video yung end. <laughs> Ay, pagkakatapos ko kain, wala na. Pagbalik ko sa pwesto, wala na yung unit. So ito yung unit niya. Kalas? Hmm. eighty ha? Intaso pada? Awol inta kalam wen ada saman saman. Awol ada inta kalam ada saman saman wen. Tani. Inta so? Ada busing.
Ah, لا تاني جديد تكب.
Jadit.
جديد two piece هذا سيل. ما في موجود يا قديم هذا ياسر ما في معلومات ما في.
<laughs> Ayan o. Ito pala yung medyo bago daw tong model na to eh. thirty-three forty-two yung number. Ito kasi yung mga model number ng ano eh, Mercedes. Ganda nga naman ang forma nito. Oh. Ganda, no? Laki. So, yan yun. So, yan. So, ayan mga boss ha. Salamat sa makakapanood. So, ayan yung end, end ng ating pagre-repair ng radiator. Salamat sa makakapanood.